Sapul din sa video ang panloloob ng mga magnanakaw sa isang grocery store sa Quezon City. Nasa frontline ng balitang yan, si Hannibal Talete.
Madaling araw nitong nakaraang Huwebes, na makunan ang mga lalaking ito sa labas ng isang grocery sa Barangay Veterans Village sa Quezon City. Makikitang pilit sinisira ng isang lalaki ang lock ng pinto. Nakaabang naman ang isa pang lalaki at pasulyap-sulyap pa sa likuran. Maya-maya, nabuksan na ang pinto at pumasok na ang mga lalaki. Nang makapasok sa loob, hinalughog ng mga lalaki ang mga drawer sa opisina. Matapos ang ilang minuto, nahanap nila kung saan nakatago ang mga kinita ng grocery store. Sapul naman sa isa pang kuha ng C C T V ang tatlong suspect na palabas sa isang eskinita. Dala-dala nila ang mga sakong naglalaman ng mga tinangay na gamit. Ibinaba nila ito sa kanto habang ang isa sa kanila nagtawag ng tricycle. Pagdating ng sasakyan, dali-dali nila itong ikinarga saka tumakas. Kinabukasan, agad na nagsumbong sa mga pulis ang isa sa mga empleyado ng grocery nang malamang nilooban sila.
Yung roll-up ng opisina nila is nakatay, nakataas na at sira na yung mga padlock. Doon niya na-discover na talagang napasok yung mga yung opisina nila at may mga nawawalang gamit.
Aabot sa limampung libong piso ang halaga ng kitang natangay ng mga sospek na karamihan ay barya. Kasunod nito, nagkasa ng follow-up operation ang mga pulis. Dito agad na aresto ang dalawa sa tatlong sospek na bawi sa kanila ang ilang mga barya. Hinala ng mga pulis, miyembro ng isang grupo ang mga nanloob sa tindahan.
Tatlo nga po silang pumasok, isa nagsilbing lookout at dalawa yung pumasok sa loob. Uh, masasabi po natin na talagang yung lakad nila, uh, lakad ng isang grupo.
Nakakulong na ang dalawa sa Masambong Police Station at nasampahan na ng kasong robbery. Aminado naman sila sa nagawang krimen.
Wala na, nasa, napasama lang po ako eh, saka nandun na eh. Mm, naengganyo po ako eh. Walang pera eh, walang trabaho.
Nasa labas lang naman po ako noon. Ah, alam ko po yun kasi nasabihan naman po ako nung kasama namin eh. Yung pinaka-mastermind namin.
Tinutugis naman ng isa pang kasabwat sa krimen na isa raw sa mga mismong nanloob sa opisina ng grocery. Nagbabalita mula sa frontline, Hannibal Talete, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.